Hi guys! Welcome to our YouTube channel and this is Aika! And for today's video, yes, isi-share ko sa inyo yung trip to Baclaran. <laughs> Yung pagpunta ko sa Baclaran. Alam naman natin na this coming August twenty-nine is start na ng pasok sa mga pampublikong paaralan. And ngayong mga oras na to, ang ating mga momshi, mga titos, titas, mga ate, is abala na sa pagbili ng mga school supply, school uniform, o lahat ng mga gagamitin ng ating mga estudyante sa paaralan. Kaya naman, sa video na to, tuturo ko sa inyo kung saan ba kayo makakabili ng mga school uniform, mga panloob na damit na kasuotan ng ating mag-aaral, sando, medyas, di ba, mga cycling, yan, mga baby bra, di ba, sa mga teenagers, yan. And kung ano-ano pa na mga gamit sa Baclaran. And sa susunod, um, sasamahan ko naman kayo sa Quiapo, sa Taytay, and sa Divisoria, kung saan kayo makakabili. Kaya comment down below bago tayo magsimula kung saan nyo gustong or saan nyo ako gustong pumunta para maghanap ng mga bilihin na yan. At tatanungin natin kung magkano ba ang mga presyo ng mga bilihin. So disclaimer lang, nung pumunta ako sa Baclaran is nag-iisa lang ako, kaya limitado yung mga pagkuha ko ng mga videos and mga pictures kasi for safety purposes, wala nga akong kasama. Iwas tayo sa mandurukot dahil kung maglalabas ng lalabas tayo ng mga camera is yun yung binibigay nating oportunidad or pagkakataon sa mga mandurukot para pagsamantalahan tayo. So binibigyan natin sila ng bagay na kukunin nila, kaya talagang patago lang yung pagkuha ko. So ito na nga. So last time after work, so six to three lang naman ako nagtatrabaho. As in, kapag pagpatak ng three oh one, lumipad na talaga ako papuntang Baclaran. So from Guadalupe, Makati, nag-tricycle ako papuntang M R T, and then nag M R T Guadalupe going to EDSA Station ng L R T. So doon ako nag-transfer naman. Pwede naman talaga lakarin na lang kung mapapanood nyo yung mga previous video ko nung bumibili ako ng mga supply na tinitinda ko sa pagla-live selling or sa aking online selling. Nilalakad ko lang yan. From EDSA Station ng L R T going to Baclaran, nilalakad ko lang. But this time, nag-L R T na ako. So from EDSA Station ng L R T going to Baclaran Station. Yan, sumakay na ako kahit malapit lang naman yan, isang istasyon lang, para hindi tayo maabutan ng pagsasara ng mga nagtitinda. Kasi dun sa wholesale na mga tindahan sa ilalim ng, um, or sa tabi, dun sa Baclaran, parang hanggang four P M lang sila, maximum na yung four thirty. Kaya sa mga ti-, uh, mga mamimili natin dyan, sa mga nanay, tatay, ate, kuya, tito, tita, nagbibili ng mga bulto-bulto, pwede nyo itong pang negosyo or pwede namang sa mga pamangkin, marami ninyong pamangkin o kamag-anak. Dapat pumunta kayo doon before three P M para talaga makapamili kayo sa lahat ng mga stall doon. Kasi kung pupunta kayo kagaya ng oras na pagpunta ko, halos mag-aalas kwatro na, Yung ibang stall, nagliligpitan na sila. So hindi ka na halos makakapamili ng maayos kasi busy na sila sa pagsasako ulit ng mga paninda. Ayan. So pagbaba nyo ng Baclaran um, station, pag um, facing papunta dun sa simbahan ng Baclaran, may two sides dyan. So dito lang kayo pupunta sa left side, sa mga pasilyo dyan. Sa susunod, papasukin natin yung mga nasa right side. Pero dati kasi nung namimili ako ng mga paninda ko, yung mga nasa right side, madami dyan mga bags, mga cosmetics, ayan, mga Korean na mga damit, mga overrun. Yun yung madalas na nakikita ko dun sa right side, kaya hindi ko talaga siya pinasok. Dahil ang pinunta ko talaga sa Baclaran is bibilhan ko ng damit yung aking pamangkin na papasok na nga ng grade three. Binigyan ko siya ng panloob, tsaka ng mga cycling shorts, medyas, ganyan. So, doon ako pumunta sa right, uh, left side, sorry, sa left side. Okay. So, pagbaba nyo ng hagdan, marami dyan. Pasilyo one, two, three, hanggang ilan yan. Tapos may mga A B C, yung mga stall-stall. Pasukin nyo lang yan isa-isa. Naku, napakadami nyong makikita na mga tinitinda ng mga um, school uniform. Ayan, mga sando, mga medyas, mga towel, ayan, mga cycling, diba, mga uniform. Pero yung kasi, yung mga tinitinda dyan is yung mga standard na school uniform sa public, yung mga kulay blue. Yan. Kasi, di ba, yung ibang mga public school, meron na rin silang mga kulay-kulay, parang mga pasadya, mga stripes, mga ganon, stripe na green, uh, o checkered ba tawag doon? Yan, mga yellow. Pero doon, mostly is mga blue lang, yung mga dark blue. Ayan, mga t-shirt na puti, uh, sando, yung mga pang-ilalim. Diyan nyo sila makikita. And ipa-flash ko dito sa screen kung magkano ba o naglalaro sa magkano yung mga presyohan ng mga sando. Siyempre, ito ay depende pa rin sa araw o panahon na pupunta kayo. Kasi pumunta ako sa Baclaran is first week ng August. And alam naman natin last week ng August ang pasukan. So, the more na closer dun sa araw ng pasukan kayo pupunta sa Baclaran, magbabago ang presyo niyan. Kasi pagdami ng demand, pag taas ng presyo. Ayan, so nung pumunta ako, medyo konti pa yung demand, kaya konti pa rin, ah, mababa-baba pa yung presyo. Pero, yung mga papasukin yung mga stall dito sa mga pasilyo na to, mga wholesaler sila. Okay? Mga wholesaler, ang ibig sabihin, hindi po sila nagbibenta ng mga tingi-tingi, mga paisa-isa. Okay? Kasi yan yung mga pinupuntahan ng mga nagtitinda sa labas. Yung makikita nyo na mga nakahilera na nagtitinda sa labas or sa gilid ng daan papuntang simbahan, doon sila bumibili. Kaya kung gusto nyo mas makamura, doon kayo. Pero, half dozen lang ang binibenta nila. Meaning, minimum of six pieces. Maswerte na kayo kung may magbebenta sa inyo ng tatlong peraso. Okay? Pero, um, usually talaga six pieces ang minimum na binebenta nila. One dozen and half dozen lang. Ayan. So, Sa susunod, pupuntahan naman natin yung mga nagtitinda ng mga sapatos, mga nagtitinda ng bags, and susunsunin natin lahat ng mga nagtitinda rin naman ng mga notebook, lapis, papel, eraser, yan. Pero sa susunod, pupunta tayo sa Quiapo. This coming week, sa Quiapo naman ang punta natin. Maghahanap tayo ng mga magandang bilihan doon. Kasi nung nag-aaral din ako sa Pandacan, ayan, sa may Paco, Pandacan pala, sa Pandacan, Manila, doon din kami namimili. So, puntahan natin. Next video, ang Quiapo. Tingnan natin kung magkano ba ang presyohan doon. Baka makita natin si Coco Martin. Ano ba yan? So, baka makita natin doon si Coco Martin. So, yun lang for today's video. Shinare ko lang sa inyo. Baka magawi kayo sa Baclaran kung, kung saan kayo makakabili ng mga school uniform na pwedeng suotin ng inyong mga anak. So, yun lang guys. Please like this video and don't forget to click the subscribe button and the notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na videos. Yun lang. Bye!